Ito po mga kalagalag. Ako'y nag-umang ng labuyo. Titignan ko kung may huli na. Parang nagsabong na eh. Titignan natin mga kalagalag, ka-hunter, ka-vlogger. Yo, may umiiyok. Yo, kahuli. Oh, kadali pala. Oh, ganda. Kahuli yung bantam. Pa-shout out nga kay Randy Mendoza at saka sa kay Anel Marasigan. Sa mga ka-hunter dyan, kay Toto. Nakahuli ko ng ano, dinilaan sa tabi ng talungan ni Dian. <clears throat>